So hi guys, officially this is my first international travel and I'm gonna take you with me and let's vlog. I'm gonna try to do a drag look in Disneyland, so stay tuned. I hope you appreciate this video because it's very, very special to me. Shout out to my ate who sponsored this trip, and yeah, I'm really grateful to be here, and everything is new to me, so bear with me.
Ayan, so ano muna tayo, appreciate nyo lang ang view. Seattle Best Coffee. O, diba? Ayan, o, wines and spirits. Diba? At ayan, ang Katunying, o Katunging. Sponsor naman dyan.
So ayun guys, ganda-gandahan lang tayo saglit dito sa C R ng airport. <laughs> At ayun na nga ang merienda natin. Sakto sa gutom natin yan guys. Love it, love it, love it. Ang sasarap ng food dito. Sobra as in. Ito pala ang Boss Cafe. Dito lang yan sa N A I A three Food Court sa airport sa mismong loob. Ang ganda rin ng aesthetic dito guys. Very Filipino. So come visit. Ayan na, kinuha ko ng aking hot choco. Thank you ate again. Maiibsan ng ating thirst and ating hunger for today. At ayan na naman siya. Ganda-gandahan na naman siya. Kunwari aesthetic. Pero cowboy naman talaga tayo guys. So ayan. Kunwari vlogger. Pero vlogger naman talaga. Aspiring. So ayan. Pagbigyan nyo na ako.
So hi guys, we're at Bose Cafe right now in the airport, and Ate treated me with a cold choco. That is hot choco, but it's not hot anymore, so it's cold. Just kidding. <laughs> And we have carrot cake and biscotti. Hindi ko kadi alam to guys. I'm just, I'm just enjoying the moment, if you know what I mean. <laughs> So let's eat. So yeah guys, kakatapos lang namin magmerienda. It's currently two A M in the morning right now. And our flight is at three A M So yeah, just going to wait a little. And my ate is just gonna buy something. So come with me.
At ayan na nga ang proudly made Filipino merienda and pasalubong. So pag nakalimutan niyo magpasalubong, pwede kayo bumili dito sa airport. Not sponsored, pero baka naman naiya. Char! At ayan, kain-kain muna tayo ng butcheron. Yummy, yummy, yummy. Before the flight. Kasi mahaba-haba ang flight natin. Baka magutom tayo. Kakatapos lang ng work.
At ayan na nga mga beautiful ates ko, diba? Oh, ayan. Thank you, thank you for accompanying and sponsoring this trip. I love you guys. Thank you, thank you. Grateful. Love you. Thank you, God.
At ayan nga guys, palipad na tayo. Go, go, go na, diba? Quick story time lang. Nung pabalik kami, grabe, very, very, very turbulence kami. As in, super pray ako. So, pag nagta-travel kayo, pray, pray lang kay God na safe trip and surely, a-arrive kayo ng safe. So, always, always, always pray and don't forget to thank God sa lahat ng blessings sa life, okay?
At ayan na, we have arrived in Hong Kong officially. Thank you, Lord, sa safe flight and God bless you all. And sana pag um, nagpa-flight kayo ngayon, you'll have a safe travel too. Love you all.
So we have arrived here in Hong Kong. I'm very excited. This is my first international trip, so let's go! Andito na tayo, guys. Oh my goodness! Hong Kong Disneyland. Disneyland agad. Char. <laughs> Hi guys. <laughs> So yun na nga guys. This is our ano, may A to A na ako. <laughs>
O, ayan na siya. Magmo-model-model na naman siya. Work, fashion model. Ayan, medyo natakot siya sa railing. Ayan, oh, go, post. Ah, pak. Yeah, go. Oh, Catriona. Oh, Megan Young. Oh, yeah. Sige, Gazini Ganados naman tayo. Pak. Oh. Ayan, nawawala na siya ng idea. Oh, medyo project lang saglit. Oh, ayan. Itago ang tiyan, itago ang tiyan. Pak. Oh, yeah. Slow-mo turn. At ayun, ang finale walk na natin. Paalis na tayo ng railing at papasok na tayo ng Hong Kong. At ayun, may video sana ako from immigration pero first time ko kasi kaya nalaman kong bawal pala. So, halito, nandito na kami sa bus papunta ng exit. So, come with me. Enjoy niyo muna ang view, guys. Tatahimik muna ang bakla.
Mama!
<laughs> Ang plastic mo. Ang plastic mo.
So ngayon nandito na kami sa Hong Kong, ma. Anong masasabi mo?
Eh, siyempre masaya, pero sana mas masaya kung nandito si Miles siyempre.
Kaya nga.
Diba yung <laughs>
I-unfriend mo na yan. <laughs> Bakit wala nga ba si Mel?
Kasi mas pinili niya yung mag-Japan kaysa makita ko. <laughs> Anyways, uuwi naman daw kasi ako ng December, kaya okay lang.
Ah. Huwag mo alisin mic nga to eh. Ano ko maririnig?
Yun nga. <laughs>
Labasan na to ng galit.
<laughs> Okay lang naman. Siyempre kung saan siya masaya, di ba? Suportahan ta ka.
So ayun na nga guys, tour guide namin yung mother ko. Nawawala din siya. Sinusundan namin siya, yun pala hindi niya rin alam kung saan kami pupunta. Nawawala din siya, nakakahiya. Ang nawawalang tour guide.
Magte-take over na ako.
<laughs> So ayun guys, nasa Hong Kong airport pa rin tayo.
Papunta na tayo sa bus.
Pupunta na kami sa bus.
Hi! Welcome to Hong Kong!
Ang nawawalang tour guide.
Ako lang ang tour guide. <laughs> Hindi kasi matagal. Tinatawanan nga nila ako, tagal-tagal ko na daw sa Hong Kong. Lagi ako nawawala. Mapupuyat ka, kuya. Hi, Pan!
<laughs> Mag ano, bumati ka sa mga haters mo.
Hi, haters! Hate! Haters gotta hate. Until you die. <laughs>
So ayun na nga guys, pupunta lang kami sa city bus and ang dami naming maleta, grabe. Medyo masungit din yung driver, nakakainis. Sinusungitan kami. I-report na yan, char. Pero oo, nakatayo kasi kami, ang dami naming maleta and wala nang space sa baggage area. So hawak-hawak ko siya buong trip, pero enjoy-enjoy lang tayo. Positive vibes. So ayan na, naghahanap na kami ng makakainan. And very happy yung trip na to kasi wala kaming ano, sinusunod na itinerary, go lang ng go kung saan man. Kaya ang saya-saya.
So ayun na nga guys, ito yung first meal namin sa Hong Kong officially. And ito ang uh, unang stop namin. I'm not sure the name is, pero okay naman siya guys. Ang sarap talaga ng gawang local. And ang nag-order kami dito guys ng noodles, beef noodles. And we also ordered the f- signature French toast of Hong Kong with the peanut butter. And yeah, I think it's really nice, lalo na if peanut butter lover ka, it's really good. So come here if you wanna try it. I'm not <laughs> sure the name, pero ayan, ang sarap niya guys. Tingnan nyo. Um, mainit na mainit na sabaw, and for sure yung jowa ko sa bahay, inggit na inggit na ngayon. At meron din kaming scrambled eggs with toast and bread. Ayan, yan na yung signature Hong Kong French toast, and super filling nito guys. Buong araw busog ako as in.
So yeah guys, we just arrived in our hotel. It's been a long, long travel, but it's really worth it. It's really great here. It's very modernized and wow.
At ayun na nga, iniwan lang namin mga gamit namin sa hotel at rarampa na ang mga bading. Actually, ako lang naman yung bading, pero you get the point, right? <laughs> So ayun na guys, pataas na tayo sa escalator. Kinorek ako. Actually, vinoice over ko na to kanina, sinabi ko elevator. Pero ayun.
Medyo ignorante ako, sorry guys. Pero ayan, 'di ba? Ang haba-haba nito. Hindi pa daw ito yung pinakamahaba guys. Pero grabe, nalulula ang ate mo with someone na may fear of heights. Grabe talaga. Oh my gosh. Pero ayan guys, ito na ang first look ko officially sa Hong Kong. Skyscrapers, yung mga amazing buildings nila. Grabe, na-amaze ako dito. Actually, medyo nawawala kami dito guys. Pero it's all about the adventure. Medyo haggard na tayo. Pero syempre, pretty pa rin, di ba? May filter naman kaya gora-gora lang tayo. So ayun, very very lucky ako kasi yung first trip ko is sponsored by my ate and super libre siya sa akin. Super grateful tayo dyan kasi without her, hindi possible lahat to. Kaya thank you Ate Kersey and shout out to you.
Guys, grabe pala sa Hong Kong. Kung gusto mo maging immortal, pwede dito kasi Yaw matay.
Yaw matay.
Ayaw mo daw mamatay dito.
So ayan, very aesthetic yung mga taxi dito. Ang linis tignan, di ba? Very, very urban, very, very city, very, very fantasy tayo. Nakala mo naman mga foreigners. So andito kami sa ilalim. Grabe, underground pala to guys. Ang daming pasikot-sikot sa Hong Kong. Walang ganito sa Baguio. I mean, meron naman pero hindi ganito ka rampant. Rampant! So ayan na nga guys. Chanel, as you can see, di ba, bongga. Dior. Kunyari, social-social tayo pero wala tayong mabibili dyan guys. Pero syempre, sightseeing muna tayo. Malay mo naman one day, baka naman Dior, Chanel, sponsor nyo naman ng bakla, di ba? At ayan guys, I'm really appreciating everything I'm seeing. Tignan nyo naman, di ba? Ang ganda ng architecture. Architecture! O siya na, shut up na ang bakla. Sorry na sa ingay. O sige, appreciate nyo na yung view. Bye! See you later! So, ayan na nga, nandito tayo sa Hong Kong Cultural Center. And grabe guys, nakita ko yung mga posters, para silang mga performer. Hindi, performers talaga sila. And I really appreciate it kasi as a drag queen, di ba? Perform, perform tayo dyan. So, ayan. Yan, o, di ba? Rarampa muna ako para kunwari part ako ng show. Ayan, o, pak, ah, oh, go. Swimsuit competition, pak, go. Project, ah, slow-mo turn. Sige, pose. Ayan, ayan, tinatawanan na tayo. O, di ba? Ah, that drop. So yeah guys, that concludes our day one. Stay tuned for more content. Popost ko yung mga following videos, um, next vlogs. So stay tuned and I love you guys.
Always stay kind and humble. Mwah, love you.